Ipinangalan nga ang bayan sa Nativity of the Blessed Virgin Mary, a symbol of love and care of a mother to her child. Our Lady's Nativity Parish Church is a mother's embrace to the community in this municipality. The Our Lady's Nativity Parish Church stands as a strong pillar of faith, offering peace and guidance to all who seek solace. Sa loob ng simbahan, ang bawat henerasyon ay nagkakasama sa pagdarasal, nagsisilbing gabay at pag-asa sa bawat isa. Itinayo ang Our Lady's Nativity Parish Church noong nineteen twenty-seven sa ilalim ng pamumuno ni Father Reynaldo Rola, kasama ang pagtutulungan ng mga deboto ng Natividad. Ang unang simbahan ay pinatayo gamit ang mga lokal na materyales, kahoy, kawayan at yero. Bagamat maliit at simple, ang simbahan ay puno ng pananampalataya at pagmamahal ng komunidad. Nagsisilbing simbolo ito ng pagkakaisa at sakripisyo ng mga Natividanians, isang tahanan ng kanilang mga dasal at pangarap. Sa kasalukuyan, matatagpuan ang Our Lady's Nativity Parish Church sa Poblacion West, patuloy na sumasabay sa pagbabago ng panahon at sa bawat pagbabago at mga pagsubok sa buhay. Ang pananampalataya ng bawat Natividanians ay nananatiling matatag.
Um, ang, ang aking pananampalataya, pananampalataya ay malakas kasi uh, I'm one of the strong devotee of our Blessed Mother. Marami pong mga problema na nasagot din ni Mama Mary. I lost my eight months pregnancy baby girl, which is supposed to be my second child. But uh, I had suffered from a massive bleeding. Uh, I, I lost almost three liters of blood. And uh, I had a devotion to the Blessed Mother. Because of my strong faith in Mama Mary, she saved me from this um, uh, kidney problem. I suffered from acute renal failure, but so far I had not undergone any dialysis. Yes, there are times that I encountered difficulties in our life, in some personal relationship with family members who could not understand me.
And so far, I'm surviving because of my faith in Mama Mary, even though how difficult to uh, bear all these trials.
Wala mang pinagdaanang matitinding trahedya tulad ng ibang simbahan sa lalawigan, hindi ito nangangahulugang hindi na ito espesyal. Because every history, be it tragic or not, brings a sense of religious glory, legacy, and pride. At habang ang mundo ay patuloy na nagbabago, ang simbahan ay nananatiling isang tahimik na kanlungan ng kapayapaan. The location is truly serene, surrounded by trees, fresh breeze, and the soft chirping of birds. Sa paligid pa lang ng simbahan, ramdam ko na agad ang katahimikan na tila isang yakap mula sa kanya. Our Lady's Nativity Parish Church is more than just stones and steels. Siya ay sumasalamin sa pagbabago ng oras at panahon at isang patunay ng pag-usbong sa ating pamumuhay.